Apir-apir sa mga kamami kong mahilig humigop ng suka tulad ko. O, di ba? Napakasarap! Kaya tara, samahan niyo akong gumawa ng the best sawsawan in the world! Char! Pero yummers! So ayan mga kamamis, magready lang tayo ng dalawang pipino at hatiin natin into cubes na maliliit. Siyempre, hindi rin mawawala ang siling labuyo. Nako, napakasarap. Katapos, magready na rin tayo ng ating sibuyas. Three pieces na malalaking sibuyas ang ginamit ko dyan mga kamamis. And then, nagpitpit na rin ako ng isang buong ulo ng garlic. At para mapadali ang buhay mga kamamis, kung meron lang naman kayong food processor, nako, gumamit na lang tayo kaysa maghiwa-hiwa tayo. Nako, naiiyak na nga ako nung hinihiwa ko yung sibuyas. O, diba? Ang dali-dali lang mag-chop-chop, no more tears pa. Pagkatapos mga kamamis, ilagay lang natin ang ating chinap-chop na onion sa ating pipino at sili. Lagyan na rin natin ng asin, paminta. Siyempre, hindi mawawala ang paprika. Pagkatapos, four tablespoons ng brown sugar. And then, lagyan na natin ng white vinegar at cane vinegar. Naku mga kamamis, itry nyo na to. Napapayamers na talaga ako ngayon. Naku mga kamamis, confident ako. Ito talaga ang the best sawsawan in the world. Nako, walang halong chika!